Dumating na ang araw ng operasyon ni Sander, ngunit sa hindi inaasahan, nagka-mild stroke si Don Arturo at na-confine ito. Mabuti na lang iisa lang ang ospital ng bata. Siya ang nakatoka magbantay kay Don Arturo. Bumuti na din naman ang pakiramdam ng Don. Si Sander naman tapos na ang mga laboratory test at nakaschedule ng operasyon ng kanyang anak. Kaya nakiusap siya kay Jackie na sana dumating to ng maaga sa ospital. Kaarawan ngayon ng kanyang anak kaya nais niya na sorpresahin ito ng paborito niyang carrot cake at laruan na si Iron Man. Di rin siya mapakali habang nakaupo sa tabi ni Don Arturo. Nanalangin din siya na sana'y tuluyan ng bumuti ang kalagayan ng matanda at sana maging ang operasyon ni Sander ay maging maganda ang resulta. Si Adrian naman hindi makapaniwala sa hawak niyang resulta ng D N A test. Anak niya si Sander pero di niya malubos maisip kung bakit nagsinungaling sa kanya si Sofia. Bakit ayaw nito na malaman niya na anak niya ang bata? Nakatayo siya ngayon sa tapat ng operating room para hintayin ang kanyang anak na ooperahan sa puso. Sobra siyang nagsisi at nalungkot sa kalagayan nito. Napakabata pa ni Sander para dumaan sa ganitong pagsubok. Ang anak niyang napakamasayahin na hindi alam ang kinakaharap na pagsubok nito sa buhay. Habang siya ay nakaupo sa silya, yumuko at ipinikit niya ang kanyang mga mata. Nanalangin siya sa taas na sana'y mailigtas ang kanyang anak. Namulat na lamang niya ang kanyang mga mata nang may tumawag sa kanyang pangalan. Daddy Adrian! Sigaw ni Sander at kumaway sa kanya. Anak! Naiiyak na lamang na sinabi niya sa kanyang anak at mahigpit niya itong niyakap. Daddy Adrian, babantayan niyo po ba ang operasyon ko? Takang tanong nito. Oo anak, hihintayin kita dito, kaya mo yan. Lakasan mo ang loob mo, di ba si Iron Man ka? Naiiyak na sabi ni Adrian. Opo, Daddy. Kasi pagkatapos po ng operasyon ko, hahanapin ko po ang totoo kong daddy para may mag-aalaga na sa amin ni Mommy. Malakas na sabi ni Sander at ngumiti sa kanyang kaharap. Oo, nandito lang ako, anak. Maghihintay ako sa'yo. Ano bang wish mo ngayong birthday mo? Naluluha na saad ng binata. Gusto ko pong makilala ang totoo kong daddy. Yung aalagaan at mamahalin ako tulad ni Mama Sofia. Malakas na sabi ni Sander. Sige, tutuparin ko yan, anak. Mahal ka ni Daddy. I love you, anak ko. Sambit na lamang ni Adrian. Tinulak na ng mga nurse ang stretcher papasok sa operating room. Nanatili lamang siya sa labas ng silid. Habang nakaupo siya sa labas ng operating room, nilapitan siya ni Doctor Leandro. Pwede ba kitang makausap, Mister Monteverde? Seryosong tanong ni Leandro. Bakit, Doctor Sarmiento? May kailangan ba akong malaman?
Tigilan mo yung pagpapanggap mong ama at asawa na mag-ina. Maawa ka naman sa batang niloloko mo lang. Seryosong sabi ni Leandro. Natawa naman si Adrian sa sinabi ng doktor, kaya hinarap niya to tinitigan sa mata. Ikaw ang tumigil at tigilan mo na mag-ina ko. Hindi ako nagpapanggap at kinukuha ko lang ang sa akin. Seryoso din na sabi ni Adrian at ginisian ng doktor. Talaga ba? Matapos mong iwan sa ere, saka mo babalikan kung kailan naka-move on na sila parehas? Mula nang pinanganak si Sander, ako na naging daddy niya dahil wala ang ama niya na tinalikuran siya. Masakit na salita ni Leandro kay Adrian at ginisihan din niya ang binata. Naniningkit naman ang mga mata ni Adrian pero nanatili itong kalmado at pinagmamasdan lamang ng doktor. Anong gusto mong mangyari ngayon, Leandro? Magpapakatatay ka? Oo, tama ka. At seryoso ako. Mahal ko si Sofia at handa akong pakasalan siya para mailayo siya sa'yo at matahimik ng buhay niya. Seryoso ang sabi ni Leandro. Sige, gawin mo ang gusto mong gawin. Wala akong pakialam. Inis na sabi ni Adrian. Itigil mo na yung kontratang pinirmahan ni Sofia. Babayaran kita kung anumang nagastos mo kay Sander. At ako na rin ang magbabayad sa operasyon niya sa puso. Maotoridad na sabi ni Doktor Leandro. Hindi na pwedeng itigil dahil may pinag-usapan na kami at pumirma na si Sofia kaya wala ka nang magagawa pa. Ngising sabi ni Adrian at tinalikuran ng kausap. Muli na lamang umupo si Adrian na nasa harap ng operating room. Yumuko siya at pinikit ang kanyang mga mata para manalangin sa kaligtasan ng kanyang anak. Si Sofia nagmamadaling umakyat sa operating room, dala-dala ang isang chocolate cake at paboritong laruan ni Sander na si Iron Man. Hinihingal siya na umupo sa silya, humahangos na lingunin siya ni Adrian. Bakit ka nandito? Nagtatakang tanong ni Adrian kay Sofia at nakasalubong ang kilay. Sir, sorry talaga. Operasyon ng anak ko to. Hindi talaga ako mapakali at sobra ako nag-aalala kay Sander. Nakikiusap na sabi ni Sofia sa binata. Sinong kasama ni Daddy sa silid niya? Nagtatakang tanong ni Adrian. Nakiusap ako kay Nurse Jackie na agahan niyang pagpasok kasi operasyon ng anak ko ngayon at naiintindihan naman niya ang sitwasyon ko. Wala naman magiging problema basta ligtas si Daddy, saad ni Adrian. Oo, inihanda ko ng lahat ng mga gamot ni Don Arturo bago ko umalis. Birthday din kasi ni Sander ngayon kaya gusto ko ako unang bumati sa kanya. Naiiyak na sabi ni Sofia. Talaga? Kaarawan ni Sander ngayon? Gulat na tanong ni Adrian. Oo, Sir Adrian. Tuwing kaarawan niya, lagi naming hiling na magtagumpay ang operasyon sa kanyang puso. Naluluha pa rin sabi ng dalaga. Ganun ba? Sige. Nakakalungkot naman dito pa mag-birthday sa ospital at tataon pang operasyon niya. Malumanay na sabi ni Adrian at pinagmasdan lamang si Sofia.
Sayang lamang at di ko naabutan bago man lang siya ipasok sa loob para operahan. Nanghihinayang nasabi ng dalaga. Ako ang kasama niya kanina. Nakapagkwentuhan pa kami bago siya ipasok sa loob. At kita ko kay Sander na matapang siyang bata. Kaya huwag kang mag-alala, Sofia, dahil alam ko, kaya ni Sander ang operasyon. Buo ang loob na saad ni Adrian. Salamat sa pagtingin sa anak ko, Adrian. May mga hiniling ba siya sa inyo? Oo, meron. Yung palagi niyang hiling ang makita ang kanyang tunay na ama. Nakayukong sabi ni Adrian. Natahimik na lamang si Sofia nang marinig niya ang mga sinabi ni Adrian dahil taon-taon yun talaga ang kahilingan ni Sander, ang makilala ang tunay na ama at maging ligtas ang kanyang operasyon sa puso. Naging matagumpay nga ang operasyon ni Sander. Sobrang saya ni Sofia at Adrian. Napayakap pa si Sofia sa binata. Nagpapasalamat din siya dito. Maraming salamat, Sir Adrian, at binigyan niyo ng pagkakataong maoperahan ng anak ko. Bulong ng dalaga na naiiyak. Gagawin ko yon, syempre, para sa anak ko. Seryosong sabi ni Adrian sabay halik sa noo ng dalaga. Hindi pa to ang tamang oras para sabihin kay Sofia na alam niya na ang anak niya si Sander, pero susubukan niya kung aamin to sa kanya ngayon. Nakikiramdam lang siya sa mga mangyayari pa at niyakap na lamang ng mahigpit ito. Sobrang saya niya na maayos ng operasyon ng kanyang anak. Sa ngayon, gusto niya lang makasama ang kanyang anak at sulitin ang mga araw habang nagpapagaling ito sa operasyon. Madami tayong dapat pag-usapan, Sofia. Seryosong sabi ni Adrian sa dalaga. Ha? Anong ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong ng dalaga. Wala ka pa rin bang sasabihin at aaminin sa akin? Kunot ang noong tanong pa rin ni Adrian. Wala, Adrian. Bakit may dapat ba akong sabihin sa'yo? Sige, bahala ka. Kung patuloy mong itatago yung lihim mo, pero wala tayong sisihan sa bandang huli. Alam mo na kaya kong magpaimbestiga. Kung talagang paninindigan mo yan, sige, bahala ka na. Seryosong sabi ni Adrian at tinalikuran na ang dalaga. Naiinis si Adrian kay Sofia kung bakit ayaw pa rin itong umamin na siya ang ama ng kanilang anak. Pinaimbestigahan niya naging buhay ni Sofia pitong taon na nakakalipas na magkakilala sila sa party niya at may mang nangyari sa kanila. Hindi siya naging babae ng kanyang daddy. Alam niya din na tinakwil ang dalaga ng sarili niyang pamilya. Hindi naging madali ang buhay nito habang pinagbubuntis ang kanilang anak na si Sander. Gusto niya na ang dalagang unang umamin sa mga lihim niya. Mahal niya ang kanyang anak kaya hindi niya ilalayo ang anak niya sa kanyang ina. Pero sa inaakto ngayon ni Sofia, parang gusto niya nang dalhin sa ibang bansa ang anak nila at doon patuloy na ipagamot para sa tuloy-tuloy na itong paggaling. Buong araw na nga siya na nagbabantay kay Sander dahil ayaw niya na iwanan ni Sofia ang daddy niya na nakakonfine pa rin dahil sa pagkaka-stroke nito.
Pumasok si Doctor Leandro para tingnan ang kalagayan ni Sander. Hi, Mister Monteverde. Zero balance na po ang bill ng ospital ni Sander. Ang ospital na ang nagbayad, sabi ni Leandro. Anong bang akala mo sa akin? Wala akong pambayad sa ospital bill ng anak ko, Doctor Leandro? Inis na sabi ni Adrian dahil naiinsulto siya. Hindi naman sa ganon, Mister Monteverde. Matagal na kasing ina-apply ni Sofia ang operasyon ni Sander sa mga foundation at ngayon nga ay may nag-accept ng foundation kaya hindi mo na kailangan na ituloy pa ang kontrata mo kay Sofia. Nakangising sabi ng doktor. Ano bang problema mo sa mag-ina ko, ha? Kung gusto mong magkapamilya, humanap ka ng single. Nakangising sagot ni Adrian. Single mother naman si Sofia at mahal ko siya pati ang anak niya. Kaya ikaw, tigilan mo na ang pagpapanggap ng mabuting ama dahil huli ka na. Mahabang panahon na ang nasayang mo. Saad pa ni Leandro. Talaga bang gusto mo na ikaw ang maging ama ni Sander at asawa ni Sofia? Dadaan ka muna sa hukay ko dahil hindi ako papayag at malayo pang muli ang mag-ina ko. Galit na sabi ni Adrian sa doktor. Hindi ka ba nagsasawa, Adrian, na maging mang-agaw? Noon ang ex-girlfriend ko na si Cassandra ang inagaw mo. Tapos, sinaktan mo lang naman. Maawa ka naman kay Sofia na matagal na nagdusa dahil sa'yo. Hindi ko na problema kung mahal ako ng mga gusto mong babae. Ngayon, hindi ako makakapayag na mawala sa poder ko ang mag-ina ko. Inuulit ko sa'yo, dadaan ka muna sa hukay ko, Doctor Leandro. Matapang na bigkas ni Adrian sa doktor at nagsukatan sila ng tingin nito. Sige, pero hindi ako susuko na ligawan si Sofia. Alam ko naman na si Sander lang ang gusto mo. Seryosong sabi ni Leandro. Sige, ikaw ang bahala. Kung ano man ang desisyon ni Sofia, hindi ako makikialam. Sambit ng binata. Pagkatapos na i-check ang bata, lumabas na si Leandro.